Yo, what's up mga kaloko? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. So, uh, andito po tayo mga kaloko sa fish pond. At uh, magpapandaw po tayo mga kaloko ng uh, bubo trap dito ni Katoto. At uh, wala po siya kasi ngayon. Pumunta siya sa kay sa kay ano niya, misis niya. Ay, papandawin po natin mga kaloko. Ah, kasama po natin yung <laughs> katrabaho natin. Sana po eh may may kuha po tayo para may maiuwi po tayo. Yan, let's go po mga kaloko. Napakaganda po ng araw ngayon, no? Ah, ano pa lang po yung araw. <clears throat> Pa palitaw. At galing po kasi kami mga kaloko sa pamimingwit. At wala po kami nakuha. <laughs> May nakuha po ako, isang ano, alimasag din. Kumagat siya. Kumagat siya sa pain nating hipon. Yun, medyo malalim pala ito. At yun, nandito po yata, sabi ni Katoto, eh, yung parang ipil-ipil daw eh. Yan po yung palatandaan niya. Yan. Parang malalim po. Malalim yata. Ayan po mga kaloko. Hahanapin po natin dito mga kaloko. Andyan lang yan sa area na yan. Yan, samahan niyo po ako mga kaloko. Medyo malalim pala to. Sa walang tigil na ulan po kasi. Kaya eh, yung tubig dito, wala naman tubong mapag anuhan to, malabasan. Kaya naipon siya nang naipon dito. So try natin mga kaloko. Ayun po natin. Ah, hanapin na lang po natin. Ma maan naman po natin yan ng paa natin eh. Ayun, let's go! <clears throat> Yan po mga kaloko. Hanapin po natin. Video mo ako to. Hala, grabe. Ang gulo mo. Ah. Andito.
Laki yata yun ah.
Ha? La.
Malalim pala. <laughs>
Ayan sa gilid. Ayan.
Ayun. Yung video.
Sige, sige.
Hawakan mo yung video. Angat natin. Parang itlog yata ah.
Bukya.
Palo. Yung palo. Aray ko.
Haba pala no? Ayun.
Ha? Ito. Uy, mayroon isa. Blue crab, isa. Isang piraso po. Laki.
Dito tayo tayo masiro, may isda din.
Ah. Dalawa pa lang to. Ano pang dalawa? Wala na. Hindi tumunog.
Tumunog.
Sana mayroon. Uy. <laughs> Uy. Crab na blue. <laughs> Uy.
Ayun.
May mga bunog.
Ang dami ito eh. Dami.
Bunog.
Hanap ko ng hanap dito sa taas. Dito lang pala. Mga bunog. Uy.
Dami oh.
Ang daming bunog. Uy, ito.
Ang laki.
Hala, ang laki to. <laughs> Oh, laki oh. Parang alimango. <laughs> Parang alimango. Dalawa.
Hmm.
<laughs> Sana meron pa dito.
Ito may dito.
May kalampay po. Uy, naku, ay putik yan. Baka mayroon pa yan dito.
Hmm.
Sayang.
Eh, saan yan bunga niya to?
Ha?
Saan dumadaan yan?
Saan?
Saan dumadaan?
Yan. Ano?
Sayang.
Sayang.
Hindi niya nasarado.
Baba natin. Yung mga kaluko.
Oh, laki oh.
Grabe oh, laki. Grabe. Grabe namang ano to.
Tigisa ito dito.
Ha?
Dalawa maliit. Limango.
Alimango. Lalaki. Hmm, papadaan to.
Hmm, yan na. Yan eh, tanggalin mo yan. Na dyan. Kunin ko itong balde.
May mga kalampay po.
Hmm.
Kalampay. Anong tawag sa inyo to?
Siyempre.
Kalampay. Sayang yun. Ah, nakawala pa yun.
Hmm.
Hindi na isara ni Tuto yata. Daming bunog to.
Hmm. Yan.
Ju, ju.
Ito takbo. Tako oh. Oh, talaga siya.
Kunin ko na yung lagayan. Grabe. Paano kung marami kang trap? No?
Hmm.
Kung marami kang trap, di marami ka din kuha. Hmm. Balik lang po natin yung mga tilapia. Bunog lang at saka alimasag po natin.
Hindi naman.
Sana. Bunog at saka alimasag lang. Grabe mga alimasag yan. <laughs> Ang laki.
Okay. Sigat na ka.
Hindi yan nangangagat. Oh, grabe mga kalukong alimasag to. Oh. Taas mo to. Oh. Grabe. <laughs> Balik natin to mga tilapia na to.
Hindi.
Ha?
Hindi. Lutuin natin yan.
Payat lang, payat.
Huwag. Ikaw lang.
Payat yun.
Payat ba yun?
Oo. Yung mga bunog.
Ayun, laki ito tapi ito. Ilagay mo dun. Wala tayong isda eh.
Sana.
Hmm.
Ito. Mga bunog. Sana. Mga bunog.
Doon yung sisa eh.
Dito. Mamaya na yan natin ayusin. Ito pala oh. Ang dami oh. Kagat sa ilong. Hanap ako ng hanap to sa taas. Dito lang pala.
Eh, nauna pala yung isa.
<laughs> Dito pala sa may kanto. Ang dami oh.
Hawakan mo isa eh. Doon mo ito ano.
Sarap to pamalhan. Pamalhan. Hawakan mo to. Yan. Ito natin ito. Sige, sige mo.
Mhm. Diba?
Hindi yung panida.
Dito.
Diba? Tilapia, paksiw yan. Sayang yung isang laki pa ng tinapon mo.
Ha?
Laki pa naman yung tinapon mo.
Ito? Crabs. Crabs, crabs. Tak-tak mga rin dun. Crabs.
Buksan mo na dyan.
Crabs.
Bunog. Unog. Unog yan, unog.
Ha?
Unog.
Unog ba?
Laki pala no?
Hmm.
Unog yun ano, nakuha na lang, nakuha na sa blingoy, bakpok.
Ganun ba yun?
Hmm.
Pag magluto?
Hmm. Sarap ng paksiw. Oh, kanin mo.
Uy. Grabe, grabe. Dapat talaga dito mga kaluko, marami kang ano, trap. Hindi natin ito ba ito? Hmm.
Oh, puno na.
<laughs>
Oo.
Ah. Hmm? Grabe naman. Taba nito. Ito mga tilapia natin to. Baksaw ma.
Oo, paksiw yan. Wala. Sino ba yan?
Break natin to.
Ito pala mga pain niya. Lagay mo yan.
Ah.
Mga pain niya. Hmm. Ito.
<laughs> Huwag yan.
Marami ito pala. Bilhan ng pain. Yung mga, no? Sa gilid pala yung bunganga niya.
Oo. Tingnan mo muna to. Ito.
Hindi mo dugtungin.
Ito.
Patayin ko ha?
Oh. Naapakan ko lang po mga kaluko. <laughs> Naapakan ko lang. Bukas mo lang. Mga kaluko. Sa to at na makauwi na po tayo.
Puno na.
Eh, grabe naman tong ulit ni Katuto. Yes sir. Kunin natin yan to, lahat.
Oo. Siwin niya ni Roger.
Kunin daw natin mga kaluko yung pati tilapia. Tilapia tsaka bunog. Nakaka aapakan mo lang pala eh. Yung mga ano eh. <laughs> Dalawang piraso na apakan po natin mga kaluko. Habang binabalik po natin yung trap.
Mayroon din pa doon sila kayo.
Hmm.
Ah, mahaba yung kay Lakay. Sarap to pinamalhan yung bunog.
Hmm.
Yan. Tapos i-balik natin to sa bandang gitna. Eh, pero dulce na. <laughs> mm. Ooh, ha? Puno na.
Oo.
<laughs> Oh. Eh, saan ka pa? Bawi yung isang gabing <laughs> namingwit kami, wala kami nakuha eh.
Puyat.
Isang alimasag lang, tsaka isang isda na mali. <laughs>
Zero.
At least hindi zero, no? So balik po natin to mga kaloko. At si Tuto na to bahala magpanda ulit. Tapos balik, ba, ilagay natin to sa bandang gitna. Dito kasi kay Katuto malapit eh. Hindi lapat sa ano eh, sa tawag ito.
Lupa.
Hindi lapat sa lupa. Medyo lumalim siya mga kaloko. Yung ano kasi walang labasan yung ano eh, ipanay ulan nung nakaraan. Walang malabasan yung tubig. Kaya lumalim siya. Bibili po tayo mga kaloko ng trap. Sa tingin ko hindi naman mamamatay yung ano eh, alimasag sa isang linggo eh.
Hindi. Hindi.
Kasi hindi naman siya na ano sa tubig eh.
Wala na alis.
Naalis eh. Tapos ilalatag natin dito kay Lakay, dito kay Tuto, kay Lakay, doon naman natin, doon. Kabila. Magkano lang yung sa online no, sa may Shopee? five hundred yata eh. So yun po mga kaloko, abangan nyo po mga kaloko yung pagluluto natin dito sa bahay. At uh, medyo mahaba na po yung ating ano, yung ating uh, video. Abangan nyo po mga kaloko sa bahay na lang yung ating pagluluto. Yun, let's go po. Ayun po, pakita nyo po. Kita mo to. Ang kagandahan dito sa mga alimasag, hindi siya nangangagat. Oh, kaya tawakan mo siya dito, hindi nangangagat oh. <laughs> So ayun po mga kaloko, see you po sa pagluluto. Paalam. Balik lang po natin to.
Yun na po mga kaloko ang ating crab. Walo lang po pala siya, walong piraso. Yan, tapos po, ito na rin po yung ating mga ingredients na, na gagamitin.
Alis tayo maya. Pera.
Yan.
Anong oras? Papunta siya.
Gagataan po nila yan. Sila na po bahala dyan mga kaloko at tayo po'y matutulog pa.
Bahay nila? Tirahin natin.
So yun po mga kaloko. Tulog po muna tayo. <laughs> Let's go!
Eh, eh, mabili tayo bigas.